Umaga, Doña Juana, upo lang po kayo. Maraming maraming salamat po. Medyo po na kind introduction. Maraming salamat sa lahat po ng mga opisyalis natin sa Doña Juana. Gaya po na nasabi kanina ng mga opisyalis niyo po dito, nakakatuwa rin kasi pinapatupad din nila ang mabuting pamamahala dito sa inyong subdivision. Congratulations po. Maraming maraming salamat. At alam ko magkakatulungan pa po tayo sa hinaharap. Lalo na pagdating dun sa unang nabanggit, yung flood control, yung sinasabi po ni Pres kanina, yan po yung flood control and drainage master plan ng lungsod ng Pasig. The first time lang po yan ginagawa sa kasaysayan ng ating lungsod. Kasi dati, maraming project. Nakita niyo, may mga pumping station, may mga bagong kanal, may mga, diba, mga drainage, may papagawang kalsada. Ang problema, patse-patse. Gagawin dito, nagbaha naman sa kabila, gagawin dito, nagbaha na naman dun sa kabila. Minsan, dahil nga sa isang project, nasolusyonan dito, sa kabila naman nagbabaha dahil yung leveling mali. So ngayon po, ang ginawa po yung sinasabi po ni Pres kanina na kumausap po sa inyo or pumunta na po dito, ay yung consultant natin para sa master plan, buong Pasig na po yung tinitingnan natin. So nagsisimula sa pagsusukat ng bawat lugar, pati yung elevation, tinitingnan po lahat kung ano ba talaga yung tamang daloy ng tubig. So aasahan po namin yung kooperasyon po ninyo sa pagbuo ng ating flood control and drainage master plan. Opo. Ang pangalawa po, meron tayong open spaces pa po yata dito na medyo may konting ano po, pero siguro yung opisyalis na lang kakausapin ko po tungkol dito. Ano. Kaya ako lang binanggit yung dalawang yan kaagad kasi baka makalimutan ko. <laughs> Ano, mabuti na pong yan ay inuna kong ikwento dahil mahirap na po kung makalimutan ko dapat sa dulo. Ano. Pero muli po, maraming maraming salamat sa inyong napakainit na pagtanggap sa Giting ng Pasig. Ang ganda ng mga mensahe sa atin ni Congressman Roman, ng ating mga vice mayor, ng ating vice mayor, ng ating mga konsehal. Kaya siguro yung mensahe ko, iiksian ko na lang po. Baka, wag po. Habaan ko. Baka magluluto pa po kayo eh. At
Ganyan kadami kumahan, Mayor. Sabi, wag po, wag po.
gusto niyo hanggang hapon tayo dito.
May pamilya na ba kayo?
Kayo po talaga. Wala kaming dalang pangtanghalian, kaya iiksian ko na lang po ang ating mensahe.
Yes! Yan ang maganda, walang ayuda, di ba? Pero nandito tayo.
Pero ito po, gusto ko lang magpasalamat sa inyo, no, kasi nung sinabi na may General Assembly dito sa Doña Juana, nung nakaraang General Assembly, pasensya, hindi po ako nakapunta. No? Pero ngayon po, ina-expect namin, siguro may 30, 50 na tao. Nagulat po kami, lahat kayo nandito. Kaya maraming maraming salamat sa inyo.
At higit pa ron ay maraming maraming salamat sa inyong walang sawang suporta, hindi sa mga politiko, kundi sa ating lokal na pamahalaan at sa lahat po ng ginagawa natin ngayon. Yung mga ginagawa po ng inyong mga opisyales, mula sa mayor, congressman at mga konsehal natin, maging ang ordinaryong empleyado ng City Hall, hindi po yan magagawa. Lalo na yung malalaking pagbabago na pinakikilala natin, hindi natin mapapatupad yan, kundi sa tulong at sa buong suporta ng mamamayang Pasigueño. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. At alam niyo naman po, nakita naman po ng bawat isa sa atin kung ano yung mga pagbabago na yun. Alam niyo, habang papunta po ako rito, hanggang pinakikinggan ko po yung iba't ibang nagsasalita, iniisip ko, ano kaya magandang ikwento ko sa ating mga kasama dito sa Donña Juana? Ang dami kong naisip, ang daming programa ng ating pamahalaan. Alam niyo, pag iniisa-isa po natin ang programs, projects, and activities ng isang LGU na kasing laki ng lungsod natin, 30 barangays, 20 plus billion ng budget, nasa 1 milyon na, humigit kumulang ang ating residente. Napakalaki ng ating lungsod. Nasa 10,000 empleyado natin, nasa halos 100 ang mga opisina natin na departamento sa lungsod natin. Kaya kung isa-isahin po natin yan, umaabot ng libo yung programs, projects, and activities natin. Iba't ibang sektor, mula sa senior citizens, hanggang sa ating persons with disabilities, hanggang sa infrastructure, healthcare services, education services, at marami pa pong iba. Kaya ang gagawin ko na lang po, hindi ko na po isa-isahin yan. Ano, confident po ako na pag may napag-usapan tayong larangan o programa, wala tayong masasabi na perfect ang isang programa o isang field o larangan. Ano, imposible po yan. Kahit sa pinakamayaman na bansa, walang perfect na serbisyo. Pero confident po tayo na kung ano man yung tingnan natin, yan, may ano po tayo dito, may ruleta tayo dito, random. Pag-uusapan natin, isang field lang o isang opisina lang. Confident po ako na kung saan man tumapat, may improvement tayo mai-share. Meron na gumanda dun sa service, sa program, sa opisina po na yun. Pag-usapan natin, business permitting. Marami pa rin problema, totoo naman po yun. Pero napakalaki na ng improvement. Pag pinag-usapan natin ng ospital natin, napupuno pa rin. Malaki pa rin ang kailangan natin improve. Pero napakalaki na ng improvement. Under renovation nga po yung isa ngayon, dinoble yung bed capacity. Hindi lang children, kundi pati adult na po. So, sa lahat po pwede. Pero ang pinaka-importante siguro pag-usapan natin ngayon ay hindi na yung mga detalye. Kasi baka gabihin po tayo dito kung pati yung detalye pag-uusapan natin. Ang pinaka-importante po siguro pag-usapan natin, yung kumbaga, zoom out po tayo ng konti. Pag-usapan po natin, ano ba yung estilo ng ating paggugobyerno? Ano ba yung mindset natin bilang isang syudad o bilang isang lungsod? Ano ba yung mga ginawa natin mula 2019, yung mga pinakilalang pagbabago At reforma sa ating lungsod. Kasi hindi po biro yung mga ginawa natin. Noong 2019, sumigaw tayo ng iba naman. Lumaban tayo para sa pagbabago. Pero lagi po natin tandaan na posibleng magkaroon ng pagbabago. Una, pwedeng magkaroon ng magandang pagbabago, pwedeng magkaroon ng hindi magandang pagbabago. Pwede rin magkaroon ng magandang pagbabago, pero mababaw lang yung pagbabago. Pwedeng napalitan nga yung pangalan ng mayor, pero yung sistema, ganun pa rin. Pwedeng bagong mukha ng mga politiko, pero yung kultura ng paggugobyerno, wala naman pinagkaiba. Ang gusto po natin, tunay, malalim at pangmatagalang pagbabago. Gusto natin tunay, hindi yung para masabi lang, hindi yung papogi lang, hindi yung superficial lang. Gusto natin malalim. At gusto natin na hindi nakasentro sa isang tao o sa isang grupo yung pagbabago. Sana pag sinabi natin Giting ng Pasig, para sa kaalaman ng lahat, kaya po naging Giting ng Pasig yan dahil mula po yan sa quote ni Andres Bonifacio noong panahon ng Katipunan, nung nagsabado sa Pasig. Sabi niya po, tunay palang magigiting ang Batang Pasig. Kaya yung salitang yan, hindi po yan nagsimula sa amin. Ito po yung kasaysayan natin bilang mga Pasigueño, na ang mga Pasigueño, ang mga tumira dito sa Pasig mula nung panahon ng mga Katipunero, panahon ng Rebolusyon, hanggang World War II, ng mga lumaban sa Hapon, hanggang sa kasalukuyan, nandito po ang mga magigiting na tao. Ito mga tayo mga Pasigueño, patuloy na maaaring hindi tayo nasasakop ng dayuhan ngayon, hindi tayo lumalaban sa isang pandaigdigang digmaan, pero nandito pa rin tayo, lumalaban tayo sa korupsyon, lumalaban tayo sa iba't ibang problema na matagal nang nakaugat sa lipunan natin mismo at sa kultura din natin mismo. At masaya po tayo dahil sa lungsod ng Pasig. Ako, ang pakiramdam ko ay blessed ako dahil nagkaroon ako ng pagkakataon para maging katalista tungo sa mga pagbabago, para putulin na yung mga masasamang siklo na nangyayari sa ating gobyerno, sa ating lipunan. Yan naman po talaga, kaya tayo nandito, kaya tayo patuloy na lumalaban. Nabanggit ko kanina <laughs> yung isa sa procurement, di ba, nabanggit kanina ni Ma'am kanina, yung walang humihingi ng lagay ngayon. Maaaring meron pa rin paminsan-minsan, ano, baka may nakakalusot. Pero kung titingnan po natin, muli po, big picture, kung ano ba talaga yung ginawa natin mula 2019. Minsan, pagka nasa traffic ako o may konting oras, pinapanood ko rin yung mga video ni Mayor Benjie Magalong ng Baguio City. Madalas kinakwento niya rin kung ano yung mga kalakaran sa gobyerno.
Minsan nakikwento niya yung 30% na SOP, na minsan umaabot na ng 40%, 50%. Kung may kakilala kayong nagtatrabaho sa gobyerno, lokal man, nasyonal, kung may kakilala kayong government contractor, alam na alam po ninyo na totoo yung sinasabi ni Mayor Magalong. Minsan nakikwento ko rin naman po, no? Sabihin na natin 20%, 30%. Tingnan niyo po kung ano yung budget ng Pasig City ngayon. Ibig sabihin, kung may SOP na automatic yan, hindi hinihingi yan. Kung tinuloy natin yung ganong klaseng kalakaran, nasa bilyong piso po yan kada taon. Nung nagsimula po ako, sinasabi ko nasa 1 bilyong piso yan kada taon. Pero sa budget natin ngayon, hindi lang yan 1 bilyong piso. Kahit i-peg mo sa mababang 20%, 2 billion, 3 billion na po yan per year. Yan po yung naibubulsa lang dahil sa sinasabing SOP. Ganyan katindi ang problema natin sa Pilipinas. Pero masaya po tayo dahil muli po dito naputol na natin yan. Kaya kong makipag-usap kahit kanino, kaya kong tumingin mata sa mata kahit kanino para sabihin na kahit isang piso mula sa mga kickback na yan, wala akong tinanggap. Yan ang kaya kong ipagmalaki. Hindi po maiiwasan, unfortunately, ano, sa kasamaang palad, hindi talaga maiiwasan na sa totoo, hindi lang naman sa politika. In fact, sa kahit anong bagay sa buhay po natin, pag may gagawin kang pagbabago, 100% sigurado may kukontra. Imposible. Homeowners natin, may papalitan kayong isa sa patakaran natin, sigurado kahit isa may kukontra. Tama po ba? Imposible hindi, kahit saan po. Sa HOA, totoo po yan. Sa TODA, totoo po yan. Sa LGU, totoo po yan. Sa simbahan, totoo po yan. Na kahit anong bahagi ng ating buhay, pag may pagbabago, kahit maganda yung pagbabago, sigurado may kukontra, sigurado may tututol, may aayaw, may hahadlang, may haharang. Muli po, ang pinag-uusapan natin dito, bilyon-bilyong piso. Kaya, huwag po sana tayong magulat kung may mga iba na gumagawa ng fake news, naninira, gaya ng nabanggit kanina. Huwag tayo magulat kung may mga susubok na para manabotahe. Huwag tayo magugulat din kung may mga ibang politiko, may ibang kandidato, ibang grupo na handang gumastos ng hindi lang milyon, kundi bilyon din para bumalik tayo dun sa mga lumang kalakaran. Dahil alam natin, sila yung mga nakikinabang dun sa mga lumang kalakaran na yun noon.
Hindi, minsan may mga nakausap ako, grabe, ba't sila gumagastos ng ganyan kalaki? Pero huwag na natin pag-usapan yung mga ayuda. Baka sabihin nila, itulong yan, ba't yung sinisita yung tulong? Sige, huwag na natin pag-usapan yun. Eh, yung mga ibang gastos. Alam niyo po kung magkano isang billboard ngayon? Baka meron dito nagtatrabaho sa industriya yun, advertising or ano. Tama po yung sinasabi ni ma'am. Lalo na sa main road. Wala kang makukuhang billboard na 100,000. Wala kang makukuhang billboard na 200,000 per month. Ortigas, C5, wala po. EDSA, C5, umaabot ng milyon yan per month. Para saan? Di naman nila pwede i-justify yun na tulong, di ba? Yung ibang pinamimigay, pwede pang baka makalusot pa eh. Pero bakit ka gagastos ng ganun kalaki? Hindi lang naman yun yung pinagagastusan nila. Nakikita naman natin kung ano po yung style, di ba? Very traditional. Kung ano yung mga lumang style, pati concert, magkano magpa-concert, isang artist. Wala naman sikat na artista na bababa na kakanta para sa ilang libo lang, di ba? Maabot din. Ang punto ko lang po, eh huwag tayong magulat. Alam na po natin yan, lumang tugtugin na yung mga ginagawa po ng iba. Kaya nga tinawag na traditional politics o trapo. Kasi traditional, ibig sabihin, paulit-ulit lang nangyayari, nakasanayan na po natin sa Pilipinas. Huwag tayong magulat. Alam na po natin, expected po natin yan. Pero ang importante, nakafocus tayo sa kung nasaan ba tayo ngayon bilang mga Pasigueño, ano ba yung nalagpasan na natin, at higit sa lahat, saan ba tayo patungo? Sa ibang salita, ano ba yung direksyon natin? Saan ba tayo papunta bilang mga Pasigueño? Kinalimutan na natin yung mga takot-takutan, yung paggamit ng resources ng pamahalaan para hawakan tayo sa leeg na nangyayari lalo na sa mga komunidad na mahihirap. Ultimo yung pamaskong handog. Alam niyo, paborito ko pong simbolo yung pamaskong handog kasi lahat nakaka-relate sa ating pamaskong handog. Nakakatanggap po ba dito niyo? Nakakatanggap. Sa simpleng halimbawa kasi ng pamaskong handog, naipakita natin na pwede magkaroon ng pamahalaan na pantay-pantay ang tingin sa bawat isa at makatarungan patas. Kaya ibig sabihin, hindi pinipili kung sino yung malapit sa kusina, ayun yung mas unang binibigyan, hindi yung itong komunidad kasi mas magagamit ko ito sa politika. Hindi rin may takutan. Dati, alam niyo, umiikot kami ni Congressman noong 2019. Pag umiikot po kami sa mga iba't ibang komunidad, literal, kung maniwala kayo hindi, literal na nagtatakbuhan palayo sa amin yung iba. Lalo na ibang opisyalis na mga samahan. Hindi po ako nag-exaggerate, tumatakbo po palayo.
Minsan natsyempohan namin, pabulong, sinasabi nila, pasensya na. Kasi pag nakita magkasama tayo, buong samahan namin, walang pamaskong handog pag December. Hawak sa leeg ang mga tao, lalo na yung mga nangangailangan talaga ng konting tulong para sa politika. Pero sa simpleng halimbawa ng pamaskong handog, at sa totoo, ito rin naman ginagawa namin sa iba pang serbisyo. Pero ito na yung simbolo, yung pamaskong handog. Pinakita natin na posibleng magkaroon ng pamahalaan na hindi na ganun. Tinalikuran na natin yung takutan system, inayawan na natin yung palakasan system, naglinis tayo ng korupsyon, tinanggal yung SOP, yung kickback, nag-ayos ng procurement process, nag-ayos ng iba pang mga mekanismo at proseso, mga mekanismo para sa isang mas mapanglahok na komunidad. Ngayon, pati bidding ng City Hall, may mga CSO observer. Nagtitrain pa kami ng CSO observer para bantayan kami. Ganyan po ang ibang pamahalaan ngayon. Kinalimutan na natin yung mga lumang kalakaran. Tinataguyod na natin ngayon ang mabuting pamamahala at ang mga prinsipyo nito. Noong 2019, hindi na po ako mahiya sa inyo. Medyo seryoso na po yung usapan natin, ano, pero tutuloy-tuloy ko na po. Noong 2019, nung una po ako naging mayor, alam niyo naman po, wala kaming ticket sa konseho. Kami lang ni Cong Roman yung lumaban, magkasama na, sige, tingnan natin kung anong kayang gawin. Tingnan natin kung gusto ba ng Pasigueño ng pagbabago. Naupo ako noong 2019. Ako marunong naman po ako makisama. Kung nakilala niyo ako, nakatrabaho niyo ako, eh, sa palagay ko, maayos naman po ako kasama. No? Siyempre, medyo bias ako, but <laughs> sasabihin ko, maayos ako makisama. Pero siguro totoo naman. At yung mga kasama sa council na hindi namin ka-ticket, hindi namin kapartido, sabihin na natin, dun sa dating administrasyon, sinubukan naman natin makipagtrabaho sa lahat. At nagawa naman po natin. Abutan pa tayo ng pandemya. Wala pang isang taon na naupo ako. Hindi naman tayo nagpabaya ng pandemya. Ginawa natin ang lahat ng mga kaya for the pandemic, during the pandemic. Kaso minsan may mga challenges, sabihin na lang po natin. Halimbawa, sabihin natin, gusto natin magtrabaho ng maayos, gusto natin nga linisin ang pamahalaan. First 100 days in office ko, di ko po makakalimutan, first 100 days in office, sa lahat ng mga kontrata, dahil tinanggal na agad yung kickback, yung SOP. Nasa 30% daw yan dati. Tinanggal. Sabi ko sa mga kontratista, zero na ngayon. Hindi ko kayo kakausapin. Medyo mahigpit muna tayo, lalo na sa umpisa.
Zero. Ang naging immediate result, yung mga kontratista na nagbibid, nababaan nila yung mga bids nila. Kasi alam nila, wala silang bibigay sa nakaupo. Wala silang bibigay sa mayor. So, kung dati, isang project, let's say, 20 million dati yung estimate nun, ngayon, pwede na nila i-bid na 16, minsan 15 million, minsan mas mababa pa. In only 100 days, in my first 100 days, nakatipid na tayo kagad ng 150 million dahil sa mababang bid ng mga kontratista. Yung dating pupunta sa SOP, first 100 days, 150 million na po kaagad yung natipid natin. So okay, magandang balita. Sabihin na natin yan yung bulto ng korupsyon, natanggal natin. Kaso, may mga pagkakataon na bigla akong malalaman o biglang may magkakwento. Ang hirap lang i-verify, sa totoo lang, dumating nga sa punto, humingi na akong tulong sa pulis, magpa-imbestiga, nag-tinry namin mag-entrap. Ang nangyayari pala, oh, walang bibigay sa mayor. Pero may isang konsehal, lalapit sa grupo ng kontraktor. Ay, sabi ni mayor, okay lang daw, may 3% kami. Ilang beses nangyari ito. Hindi ko lang talaga matsyempohan eh. Ipapa-entrap na talaga eh, kaso hirap din talaga. Ang hirap po na isipin natin, nasa isang sasakyan tayo, gusto natin dumiretso. Pero may isang pasahero, sinusubukan kunin yung manibela para palikuin yung sasakyan. Ang hirap po. 2019 to 2022, ginawa natin ang lahat ng makakaya. Sobrang laki ng napagtagumpayan natin. Pero ang hirap po na may mga kasamang ganyan. Hanggang ngayon naman, pag ano, sabihin natin, yung mga ibang nasa kabila, may mga tao naman doon na kaibigan mo talaga. Kaibigan, pag nakita kami sa labas, walang problema. Pwede magkwentuhan, pwede magbiruan. Pero may mga tao na kahit kaibigan mo sila, ang hirap katrabaho dahil hindi natin sila kapareho ng prinsipyo. Kaya, noong 2022, kung mapapansin po ninyo mula 2022, kung talagang nakatutok po kayo sa gawain ng pamahalaan, mas bumilis ng konti, mas, hindi ko sasabihin na dumali ang trabaho, pero mas naging okay, mas naging maayos. Kumbaga, yung pinoproblema na lang natin, yung totoo mga problema ng lungsod natin, kung ano yung mga kailangan gawin, ano yung mga kailangan ayusin, ano yung pang-araw-araw na trabaho natin, yung pagpaplano natin para sa kinabukasan. Napagtutuunan ko ng buong pansin. Hindi yung lagi ako nag-iisip na, okay, ito yung project natin. Teka, kailangan ko bantayan tong konsehal na to, baka may ginagawang racket. Ito, trabaho tayo. Ay, teka, baka si ganito, may ano na naman, may niluluto na naman to.
Ngayon, wala na. Mula nung nagkaroon tayo ng isang, una sa lahat, Vice Mayor na maayos. Vice Mayor natin, alam niyo, napaka-professional po. Vice Mayor natin, pag sinabing may meeting ng 8 a.m., 7:59, nandun na po siya. Napaka-professional ng tao ito. Pag may seminar ang council, hindi, ano lang, hindi junket. Pag may seminar, pag may meeting ang council, akala siguro ng iba dati, oh, relax-relax lang yan, seminar. Pero ginagawa totoo, 10 a.m. ang call time, 10:15, pinapadlock yung entrance, di na makapasok ang mga konsehal. Akala nyo joke, pero totoo yun. Ginagawa niyang professional ang City Council natin. Pero higit sa pagiging professional, para sa akin, mas importante yung integridad ng mga kasama natin. Yung pagkatao, yung hindi tayo ilalagay sa alanganin. Ang hirap na nga ng trabaho, tapos magkakaroon ka pa ng kasama na ilalagay ka sa alanganin. 2022, nagkaroon tayo ng Vice Mayor na maayos, Vice Mayor Dodot Jaworski, at syempre yung mga kasama po, nagkaroon tayo ng majority. 10 out of 12 sa mga konsehal po ay mula sa Giting ng Pasig noong 2022. Ngayon, meron tayong tatlong kasama na papunta na sa kanilang ikalawang termino, kung papayagan niyo po sila. At proud naman po ako sa kanila dahil hindi ako napahiya sa kanila. Totoong nagtrabaho at nagtrabaho ng tapat. Nandyan po siyempre, number 1, Buboy Agustin. Number 8, Angelo De Leon. And number 14, Maro Margaret. Bilang isang mayor, siyempre isa lang katawan ko, dalawa lang mata ko, dalawa lang ang tenga ko. Limitado yung kaya kong gawin. Limitado yung kaya kong kausapin. Hindi ko naman kaya magtrabaho ng 24 hours sa isang araw. Nagkakasakit na nga po ako. <laughs> Pero sa tulong nila, para kung figuratively, nahahati ko ang katawan ko sa marami. Ang isa po sa magandang ginawa ng City Council natin, parang nabanggit kanina ni Cong Roman o ni Vice Dodot, ano, pero isa sa magandang ginawa po ng City Council natin ay alinsunod dun sa ginawa ng ating lokal na city government na binuksan ang budget, ito na rin yung pinapatupad nila o ni-impose sa mga barangay. Kasi ang budget ng barangay, pag naisa-ordinansa na po yan, dadaan for final approval sa Sangguniang Panlungsod. Dati, ilan lang ang nakakaalam at nakakita po niyan. Minsan nga, may mga nababalitaan tayo doon na ultimo kagawad ng barangay, hindi alam kung ano nilalaman ng budget.
Ba't kayo pumalakpak? Totoo ba yun? Wala naman akong sinabi kung anong barangay. Pinapahalata nyo naman. Pero, totoo po yan, di ba? So ano pong ginawa ng City Council para yung good governance, yung transparency, pagiging bukas ng pamahalaan ay hindi manatiling sa city level lang, kundi pati sa barangay. Barangay, frontliner po natin sa gobyerno. Hindi rin talaga tayo aasenso ng tuluyan kung hindi maayos ang mga barangay po natin. Ang ginawa ng City Council, syempre sa pangunguna pa rin ni Vice Mayor Dodot, pero kasama ng mga konsehal natin, ginawang open. Ibig sabihin, dumaan kayo sa tamang proseso. Kahit budget hearing ngayon, baka hindi lang po alam ng iba, pero naka-Facebook Live yung budget hearing, iniisa-isa yung mga item. Nang sa gayon, kahit sabihin natin, o 10 lang yung nakapanood na ordinaryong mamamayan, ang laking bagay pa rin po ng 10 na yun. Alam ko, busy po ang ano, hindi naman lahat makakapanood dun sa Facebook Live. Pero kahit 10 tao lang na taga Rosario, halimbawa, at makita yung budget, maniwala kayo, mag-iiba ang kilos ng barangay. Ganun din naman sa ibang lugar. Kahit nga isa lang, may nakakita lang. Kasi mas mahirap, hindi niya na pwedeng isikreto. Kasi may nakakita na. Kahit budget hearing ng mga barangay sa City Council, naka-Facebook Live na. Ginawang transparent, hindi lang city level, kundi pati sa barangay level. At work in progress po yan, pero yan yung mission at nagagawa natin yan dahil kaisa natin ang ating City Council. Naniniwala sila sa direksyon natin. Hindi nila gustong gawin kung wala silang ano. Yan po. May tatlo din tayong bagong kasama. At gaya ng ginawa ko sa unang tatlong kasama ng 2022, bago sila tanggapin sa Giting ng Pasig, ang una ko pong tinanong sa bawat isa sa kanila ay, ba't mo ba gusto maging konsehal? Anong tingin mo meron sa LGU? Kasi yung iba, di ba, yun nga, gumagastos ng bilyon, alam na natin kung ano i-expect pag nanalo. Namumuhunan eh, alam na po natin. So tinatanong ko, pag may gustong sumama sa atin sa Giting ng Pasig, teka, ba't mo gusto maging konsehal? Baka kasi nababalitaan mo na noon may nakukuhang mga budget-budget na cash. Wala na yan ngayon. Baka akala nyo may kickback sa mga kontrata ng pamahalaan. Kung ang pakay nyo, kung ang misyon nyo ay para pakapalin ang inyong wallet o bank account, hindi kayo bagay sa Giting ng Pasig. Kaya proud po ako sabihin na itong mga kasama natin, yung tatlong para re-election at yung tatlong bagong kasama, sila po yung mga nakitaan natin ng tama at malinis na intensyon, magandang hangarin para sa ating lungsod, at maganda yung dahilan nila sa pagpasok sa politika. Kaya kasama po natin, number 10, dating Undersecretary ng National Youth Commission, Ryan Enriquez.
Sama rin po natin number 13, ang inyong naging kagawad na rin po dito, Warren, hindi Incenso, kundi Inocencio. And last but not the least, naging kagawad ng Barangay Maybunga, anak ni Tita Cory, Boy Raimundo. Mga kasama, malayo na po narating natin bilang isang lungsod. Marami na po tayong napagtagumpayan. Pero marami pa tayong kailangan gawin at higit sa lahat, kailangan paigtingin pa po natin yung mga pagbabago at reforma na nasimulan natin sa lungsod ng Pasig. Nasi-stiff neck na po ba kayo? Balik na po ako sa harap. Baka masakit na yung mga leeg pala ninyo. Magkakasalubong na kami ni Ate Kaya paatras ako. Marami na tayong napagtagumpayan. Pero kailangan dire-diretso pa po natin. Sana hindi tayo magkaroon mga kasama na, gaya ng sabi ko kanina, gusto kunin yung manibela para lumiko. Hindi na tayo babalik dun sa mga lumang kalakaran sa lungsod ng Pasig. Naipakita natin na posible. Yung mga dating sinasabing imposible, pinakita natin na posible. Kahit yung hindi paglagay ng pangalan sa mga project ng city government, sabi-sabi nun, imposible yan, Vico, hindi ka naman nanalo sa 2022 kung gawin mo yan. Buti lang ang Pasigueño, matatalino, hindi madaling bolahin, mapanuri ang pag-iisip. Mga taga Donña Juana, magkakasama po ba tayo pa dire-diretso sa lungsod ng Pasig? Maraming maraming salamat. God bless Pasig City.
VP.